Guys. Tayo na naman tayo guys. Ayan. Karga tayo ng ano, cross block. Cross block ang karga natin guys. Yan kasi ang ano namin, gawain namin, uh, flood control din ba? Kaya yung cross block na yan, pangharang sa tubig. Yan ang hinahakot ko ngayon. Dinadala rito sa ano ng ano. Magandang araw sa inyo lahat guys. Mga walang sawang sumusuporta sa aking mga video. At uh, please subscribe my YouTube channel at share and like and share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Yun, kaya mga hinahakot ko nga ano, mga hinahakot kong cross block. Marami na yan. Patras guys. Kasi magdidiskarga na.
Backhoe ang magdidiskarga niya ang karga ko. Hindi pwede idam yan kasi ano yan eh, cross block yan. Ayan na guys, ang mga nahakot ko. Ayan o, ang dami na niyan guys. Ang mga nahakot kong cross block. Ayan. Napakarami na niyan guys. Oh. Ayan o. Hanggang doon yan. Yung nahakot ko na yan. Hmm. Ayan ang hinahakot ko ngayon guys na ano, na cross block. Napakarami na. Kasi ano yan eh, mahigit liman, limandaan yata yan, limandaan piraso. Yung cross block na yan na hinahakot ko, yan oh. Yan oh. Yan. Konti na lang ang natira doon. Siguro kaya na sa dalawang araw yun. Okay guys, thank you. At maraming maraming salamat sa mga taong walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. Thank you very much.